Hello guys! Ito ang mga incentives na makukuha ni Carlos Yulo for winning 2 gold medals sa Olympics. Ang sabi dito, magkakaroon siya ng 10 million pesos. Meron din siyang Olympic Gold Medal of Valor from the Philippine Sports Commission, house and lot provided by the Philippine Olympic Committee, and condominium unit from a property development company which is Megaworld. And ang alam ko, in-upgrade na ng Megaworld yung incentives nila for Carlos Yulo dahil nga 2 gold medals yung napanalunan niya. 2 bedrooms lang yung ibibigay daw nila pero in-upgrade nila from 3 bedroom unit sa condo unit sa BGC worth 32 million pesos at meron pa silang pa 3 million pesos in cash for Carlos Yulo, di ba? Sobrang galante. And right now, marami pang businesses and individuals yung nagpo-post online ng mga pa-incentives daw nila kay Carlos Yulo. Like for example, mga free buffet ng lifetime daw kay Carlos Yulo, may libreng pa free entrance, mga ganyan-ganyan, at kung ano-ano pang promises na incentives daw na ipapamigay nila for Carlos Yulo dahil nga siya ay nanalo ng 2 gold medals nitong Olympics. Pero hindi natin sure kung 100% pang totoo itong mga promises ng mga tao na nagpo-post online kung ano yung mga ipapamigay nila kay Carlos Yulo. Baka kasi karamihan dito eh for clout lang, parang sumasakay lang sila kung ano yung uso para mapansin yung brand nila. And same goes sa mga politicians na kung ano-ano yung pinopost nilang promises na ipapamigay daw kay Carlos Yulo para lang bumango yung pangalan nila para sa darating na eleksyon. So, ang gawin natin is screenshot natin lahat ng mga promises na pa-incentives kay Carlos Yulo just in case na hindi talaga niya makuha yung mga binibigay or pinapangako sa kanya. And kung hindi nyo alam, meron kasing issue before kay Onyok Velasco naman nung nanalo siya ng silver medal no, kung saan marami yung pinangako sa kanya na incentives, pero up until now, 2024 na, eh hindi pa rin niya nakukuha yung mga incentives na pinangako sa kanya. Actually, ang tagal na nilaban ni Onyok Velasco kung ano talaga yung pinangako sa kanya nung nanalo siya noong Olympics. And nung 2020 lang niya nakuha yung partial na pinangako sa kanya. Sabi dito, 1996 Summer Olympics, he received pledges of monetary and non-monetary incentives. He was able to receive 1 million pesos from then Manila Mayor Mel Lopez and 500,000 from the Philippine Sports Commission. However, not all of these pledges materializes as of 2021, including a 2.5 million pledge by the House of Representatives in 1996 and the title for the house and lot he received. Ayan, di ba? Kawawa naman si Onyok. At ayun nga, parang kalahati lang nung pinangako sa kanya, eh nakuha lang niya netong 2020 lang. I'm not sure though kung nakuha lahat ni Hidilyn Diaz lahat ng incentives na pinangako sa kanya before nung nanalo din siya ng gold medal, and wala namang na-issue before tungkol nga sa unfulfilled incentives tulad nung na-issue before kay Onyok Velasco. Pero overall, ito ang nakuha daw or pinangako kay Hidilyn Diaz. Sabi dito, Hidilyn Diaz receives over 50 million pesos for her Olympic win. Ayan, meron siyang cash rewards and pledges. 10 million Olympic gold medal prize, 20 million Manuel V. Pangilinan and Ramon Ang, 5 million Phoenix Petroleum and Lifetime Supply of Phoenix Petroleum Products, 4 million Representative Mikee Romero, 2.5 million Zamboanga City Government. And meron din siyang mga properties na incentives tulad ng 14 million house and lot from Megaworld din. And meron din siyang house and lot and Fortune Automobile from Bambol Tolentino. And meron din siyang lifetime free flights from Philippine Airlines and Air Asia. Ayan. So I'm not sure though kung nakuha na niya lahat ng mga pinangako sa kanya nung nanalo siya. So let's hope and pray na talagang makuha ni Carlos Yulo lahat ng cash incentives and non-cash incentives na pinangako sa kanya ng kung sino-sino. At hindi na niya kailangang maghintay ng ilang taon tulad ng nangyari kay Onyok Velasco na until now ilang milyon pa rin ang hindi niya nakukuha na pinangako sa kanya.